Halos nakalbo na yung mga kabundukan. Nagpalala ito ng sitwasyon dun sa surface runoff na imbis na saluhin, pinadaan lang ng mga bundok.
Alisin ang quarrying at illegal mining sa kabundukan. Kasi ang nagsasakripisyo yung ano eh, komunidad, mga tao. Mabilis ang pagtaas ng tubig kumpara nung mga nakaraang bagyo. Nakita namin sa bundok ng Montalban, kalbo eh. Kalbo. So, mabilis ang pagbaba ng tubig galing sa kabundukan pababa dito sa atin.
Maalab na pagbati, Pilipinas! Tila iisa ang napansin ng maraming residente sa paghagupit ng bagyong Enteng sa bansa. Ang mabilis na pagtaas ng tubig baha at pagguho ng lupa. Kung tutuusin, mas konti nga ang dami ng tubig na binuhos ng bagyong Enteng kaysa ibang bagyo ayon sa PAGASA. Ang tanong tuloy ng maraming nasalanta, bakit ang bilis tumaas ng tubig baha lalo na sa probinsya ng Rizal at ibang lugar sa N C R?
Abot sa punto talaga na ano na mabubulunan yung mga ano mga flood control infrastructure natin dahil tuloy-tuloy ang bagsak ng ulan na hindi maka-catch up yung ano yung mga pra, ano natin mga flood control infrastructures natin. At the same time, na-exacerbate dahil sa ano dun sa upland resources natin brought by ano by Rapid land use conversion, yung quarrying tsaka open pit mining. Kung titignan kasi natin, ang, ang bilis lang talaga ng pagbaha ngayon dahil nga dun sa, sa exacerbation ng mga ganong proyekto.
Sa rehiyon ng Calabarzon, Rizal ang isa sa may pinakamaraming mining permits at contracts. Halimbawa, minsan nang nagkaroon ng mining agreement sa Upper Marikina River Basin Protected Landscape. Tumatayo itong natural na proteksyon kontra sa baha at landslide, paliwanag ng mga eksperto. Kita rin sa satellite image ang unti-unting pagkawala ng mga puno sa ilang bahagi ng Rizal dahil sa quarrying, logging at iba pang proyekto. Kaya naman daw hindi nakapagtataka na dire-diretso lang ang pagdaloy ng tubig pababa sa mga kabahayan kasama na ang lupa at malalaking bato.
Yung upland areas natin, nagsiserve din yan as barriers for, ano, for surface runoff. Pero dahil halos nakalbo na yung mga kabundukan, no, rapid infrastructure development sa mga bundok, nagpalala ito ng sitwasyon dun sa surface runoff na imbis na saluhin, pinadaan lang ng mga bundok.
Importante ngang maibalik ang mga natural barrier laban sa baha at landslide gaya ng kagubatan at ang pagtiyak na hindi nahaharangan ang mga daluyan ng tubig. Pero para sa grupong kalikasan, magagawa lang ito kung ipapatigil ang mga polisiya ng national government na nagpapahintulot na mawasak ang kalikasan tulad ng land use conversion, mining policy at marami pang iba. Dagdag nila, dapat ding panagutin ang mga ahensya, opisyal at mga korporasyong nasa likod ng mga proyektong anilay nakapagpapatindi sa epekto ng mga sakuna tulad ng bagyo. Mungkahi ng mga eksperto, pangmatagalang solusyon ang bigyang pansin ng pamahalaan para matiyak na ligtas ang bawat mamamayan sa tuwing may bagyo.
Sangay-sangay yung uh, implications ng ano ng pagbaha. So kailangan multidisciplinary din yung approach dun sa flood control management ito. At hindi mag-overfocus sa ano, mere engineering applications lang. Kailangan i-scrap na yan ang mga proyekto na nakakasira sa upland resources natin na siyang kailangan naman natin para sa maayos na flood control na makakatulong sa mas maayos na flood control management and infrastructure sa Pilipinas.
Ang nagsasakripisyo yung ano eh, komunidad, mga tao. Kapag binaha kami, apektado pati yung mga kabuhayan. Sila, mga negosyante sila, wala silang pakialam. Basta sila kumita lang ng kanilang mga ginansya. So yun po sana ang aming gusto na kasiguraduhan, seguridad sa aming uh, kabuhayan. Alisin ang quarrying at illegal mining sa kabundukan.
Sapat at hindi barat. Ito raw dapat ang pamantayan ng salary increase ng government employees. Pero yan nga ba ang batayan ng latest order ng Malacanang? Paggiit ng mga kawani ng gobyerno sa sapat na dagdag sahod ang tinutukan ng Rights Watch.
Inutos ng Marcos Junior Administration noong Agosto ang dagdag sahod para sa mga kawani ng gobyerno. Sa bisa ito ng Executive Order sixty-four na nagtatakda ng salary increase na ibibigay sa government employees sa loob ng apat na taon o hanggang twenty twenty-seven. Pero ang dapat sanang good news, tila napalitan ng pagkadismaya.
In a nutshell, ano siya? Barat at di sapat.
Ayon sa grupong Courage, sa ilalim ng E O sixty-four, maglalaro lang sa five hundred thirty hanggang seven hundred forty-five pesos ang dagdag sahod kada buwan para sa mga nasa salary grade one to seven. Ibig sabihin, halimbawa para sa mga kawani ng nasa salary grade one, twenty-four pesos kada araw lang ang itataas ng sweldo nila sa unang taon ng implementasyon.
Ang panawagan ng mga kawani, yung pangunahin na, ipatupad yung sinasabi ng saligang batas na lahat ng manggagawa sa pribado o maski sa publikong sektor, dapat ang sahod ng mga manggagawa ay nakabubuhay. Lohika magsasabi niya bakit nakabubuhay. Hindi naman tayo nagtatrabaho para magtrabaho, kundi para mabuhay.
Mainam din daw sana kung isinama sa E O ang sweldo ng libo-libong naka-job order at contract service na mga kawani. Gayon din sana ang mga kawani ng mga nasa lower class L G U at government-owned and controlled corporations. Anila, maliit na nga lang ang salary increase, hindi pa hagip ang lahat ng klase ng government employees sa bansa.
Di ba sabi ng saligang batas din, ang lahat ng manggagawa babayaran sa prinsipyo, equal pay for equal value of work. Ang mga jokos na yan, ang mga L G U workers na yan, anong pagkakaiba niyan sa mga national government workers at saka sa mga regular na workers? Hindi ba sila ano? Hindi ba sila uh, kaparehas ang tinatrabaho? Kung minsan nga, hindi lang kung minsan, madalas sila pa ang tumatrabaho ng mas marami kaysa sa mga regular. Dito makikita mo, hindi lang siya barat, hindi lang siya sapat. Insulto siya. Tapos ginagawa mo kaming namamalimos.
Sa publiko o pribadong sektor man, matagal na raw panawagan ng mga manggagawa ang sahod na kayang bumuhay ng pamilya. Itinutulak nila ang isang national minimum wage na thirty-three thousand pesos kada buwan para sa lahat ng manggagawa sa buong bansa.
Ang problema nga, uh, may maraming uh, ang attitude ng mga kawani, salamat na kaysa naman wala. Yung ganong klaseng attitude, uh, dapat tumulak na ipatupad kung ano yung nararapat. Kaya dapat niyang itulak yan. Kahit sabihin pa niya, ay wala na, walang ano yan. Hindi, igiit mo kasi karapatan mo yan. Karapatan ng mga manggagawang Pilipino at karapatan din yan ng mga kapwa manggagawa. Ang laban mo, laban ng lahat.
Taong twenty eighteen nang simulan ng San Miguel Corporation ang reklamasyon sa Barangay Taliptip sa Bulacan para sa itatayong New Manila International Airport. Kumusta na ang mga mangingisdang napilitan lumayo sa baybay dagat para sa sinasabing pag-unlad?
Eh, sana ako huwag na matuloy yan, eh. Ay, dagat na yun. Dagat yun, pinagbabawalan.
May rumoronda pa rin pa ilan lang S G, mga C Q. Oo, S G na San Miguel. Gwardiya na San Miguel. Bawal daw dumikit doon. Eh, mangingisda ka lang, dagat naman yan, ba't pagbabawalan mo?
Bisitahin ang Facebook page ng Pinoy Weekly para sa buong dokumentaryo. Hay, sobrang nakakagutom naman mag-aral. Oy, wow! May patinapay ang DepEd? Teka. Ew! Amoy anomalya? Bagong mga issue na naman sa DepEd, alamin yan sa ating balita with feelings.
But I am answering. Shiminet like, shiminet like, shiminet like,
Every year na lang, laging mayroong mga anomalya sa DepEd. Mula sa mga hindi napapamahaging mga libro hanggang sa pagkamahal-mahal na presyo ng mga laptop. Sa nagdaang mga budget hearing ng Kongreso, napag-alamang hindi kompleto na ipatupad ng DepEd sa pamumuno ni V P Sara Duterte ang ilan sa kanilang mga programa. Wala man lang sa five percent ng target number of classrooms noong twenty twenty-three ang naipatayo. Tapos, hindi pa rin naipapamigay ang mahigit twenty thousand laptops na noong isang taon pa binili ng ahensya. Dagdag pa dyan, na-expose rin ang bilyong-bilyong pondong nasayang sa school-based feeding program dahil sa napakaraming panis at nabubulok na supply ng mga Nutribun. Ew! Ano naman ang masasabi ng mga magulang dito?
Siyempre, hindi po tama yun. Kasi tayong mga magulang, gusto natin pakain ng masustansya ang mga anak natin. Kaya tayo nagsusumikap para hindi magkasakit.
Ah, para sa akin nakakadismaya kasi syempre baka makain ng mga estudyante, makasira sa kalusugan nila.
Ayon kay A C T Teachers Party List Representative France Castro, dapat imbestigahan ang mga anomalyang ito at mapanagot ang mga sangkot. Dagdag naman ni Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas, imbis makatulong sa paglaban sa malnutrisyon sa bansa, mas lalo pang ipinahamak ni Duterte ang mga bata sa pamimigay ng inaamag na Nutribun. Kung may underspending sa facilities, achieve na achieve naman ng DepEd ang paggastos sa confidential funds para sa surveillance ng mga guro at estudyante. one hundred forty-three percent daw ng pondong ito ang nagamit ng ahensya sa twenty twenty-three. Department na mandated sa edukasyon, inuuna ang surveillance? Nye. Tandaan, mandato ng kahit sinong public official ang isipin ang ikabubuti ng kanilang constituents at hindi sila ipapahamak. She may not like being questioned, pero dapat malaman ng lahat kung saan at paano ginamit ang pondo ng bayan. Hay, dito na lang muna hanggang sa susunod na balita with feelings.
shiminet like, shiminet like.